Okay, another repair tayo ng computer. May nagpadala rito ng computer mga lodi. Oh. Check natin, hindi daw gumagana sabi ng may-ari. Pag open niya daw, hindi na daw gumagana, pero may power. So, tetest muna natin mga lodi yan. Ayan mga lodi, no, kinabit ko na ang kanyang computer. Napakakinis mga lodi. Tetest na lang natin. Check muna natin kung anong ano nito. Ayan, maandar naman. Maandar. Ano ba kanyang memory? Crosshair. AMD. Tapos ganyan lang siya. Blank. Blank. So, ang unang gagawin natin mga lodi, tatanggalin natin video card. Focus muna tayo memory tsaka board mga lodi ha. Yan. Yan muna natin. Tatanggalin ko muna yung video card niya. Ito yung video card niya. Yan. Testing muna natin. Okay. Tanggalin ko muna mga lodi.
Tapos Chinese.
Ito ang kanyang video card mga lodi.
Global eh, di ba?
Babaklasin natin yan mga lodi. So, wala tayong taga video. Kaya, kayang-kaya natin yan. Malay mo, kumita tayo rito kaka-video. Meron na tayong taga-video. <laughs> Teka, pause muna.
Video is.
Okay, wala na tong memory, video card mga lodi. Testing na natin. No memory. Ay, walang video card. Pwede naman mag-voice. Bo-voice mo siya. Video mo lang ng ganyan. Oh, black pa rin siya, no? So, po-proceed na tayo sa memory mga lodi. Ganyan pa rin yung screen niya. Wala. Po-proceed tayo sa memory. Power. Okay. Ito ang kanyang memory mga lodi. Lilinisin natin ng pambura. Ganyan. Yan. So, okay. Lilinisin ko muna tapos ikakabit ko na rin para i-testing natin. Ayan, no? Dito ko siya nilagay sa kabila mga lodi. So, tetesting na natin. Kakabit ko muna tong VGA. Ito VGA. Power.
Try mo nga to.
Okay, testing natin.
Yan, oh.
Oh, wala pa rin. Patay tayo diya. Wala. So,
Lima.
ayan na. Oh, di ba mga lodi, memory lang.
Password talaga
Memory lang ang problema. Yan. Okay na mga lodi. Oh, ayan, may power na. So, ikakabit ko na tong video card. Another ano naman tayo. Okay.
Hindi mo, gamitin mo yung ano, yung malakas mo.
So, kakabit ko muna. Kinabit na natin ang kanyang video card.
Mandar ba? Oh, di pa naman. Oh, okay na mga lodi. Okay na. Okay. Successful na. Diba? Yan. Okay, soli na natin siya sa may-ari. Yan, okay na. Okay na computer niya. Oh. Magkano lang babayaran niya sa akin, oh? 150 lang mga lodi. Ganun lang. Napaka-easy. Kaya mag-technician na kayo mga lodi. May 150 kaagad kayo. Ayan na, kukunin na ng may-ari, oh. Siyempre, ano muna kami may-ari. Yun, oh.
Alright.
Yun, alright. Salamat, salamat.
Pwede na.